Nananawagan ngayon ang Kingdom of Jesus Christ or K O J C kay P N P Chief General Rommel Marbil na iberipikan nito ang ginagawang paghuhukay at tila paggawa na ng tunnel sa basement ng K O J C compound. Sinabi ni Attorney Israelito Torreon, ang K O J C Legal Counsel, na mahigit sampung araw na ang ginagawang paghahanap ng nasa tatlong libong mga pulis pero hindi pa rin nila nakikita si Pastor Apollo Quiboloy. Wala rin umanong patunay ang otoridad sa kanilang sinasabing heartbeat or bunker na siyang masasabing nasa lugar ang pastor. Iginiit ni Attorney Torreon na kung pagbabasihan ang Rule one thirteen, Section eleven of the Rules of Court, maaari lamang gibain ng otoridad ang isang lugar kung saan nila pinaniniwalaang nandoon ang aarestuhing individual, pero ngayon ay tila questionable na ang paggawa ng otoridad ng tunnel sa isang paaralan. Binigyang diin ng abogado na posible lamang ang pagsasagawa ng search sa propiedad kung may valid search warrant, at dahil walang naaresto sa nakalipas na labing isang araw ay magiging invalid ang lahat ng searches na ginawa ng pulis at hindi rin pwedeng gawang ebidensya ang mga nakuha ng otoridad. Siniguro naman ng K O J C Legal Counsel na mananagot sa batas ang mga police officers na nagsagawa ng iligal na operasyon. Samantala, ngayong araw ay nagpasa ng resolusyon ang Davao City Council na nagpapaalala sa P N P na itaguyod nito ang rule of law at irespeto ang konstitusyon sa kanilang nagpapatuloy na operasyon sa K O J C. Kasama mo sa R M N D X D C Davao, RadyoMaN Kirby Manzon, Tatak R M N.